Ayon sa mga tagapagtala ng militar, napakalaking presyo ang binabayaran ng Russia sa buhay ng mga sundalong nawawala para sa opensibang ito. Ginagamit ng Moscow ang matinding estratehiyang tinatawag na meat grinder na nagpapadala ng mga sundalo sa mga pahirap na laban ng pagkakapagod. Ayon sa pinakabagong datos, umabot na sa pitungpung libo ang kinumpirmang mga sundalong Ruso na namatay sa laban sa Ukraine. Patuloy ang Russia sa meat grinder na ito upang mapahina ang puwersa ng Ukraine. Gayunpaman, ang mga bilang ng nasawi na nabanggit ay galing lamang sa mga pampublikong ulat at ang tunay na pinsala sa puwersa ng Russia ay malamang mas mataas pa. Sa ngayon, ang mga unit ng Russia ay nagdurusa ng malalaking pagkalugi sa harap ng laban. Sa totoo lang, ang pagtawag dito na meat grinder ay hindi ganap na naipapakita ang kagimik ng sitwasyon. Muling ginamit ng puwersa ng Ukraine ang malupit na taktika mula sa sinaunang Rome na orihinal na ginawa upang sirain ang mga pag-atake ng kabalyeriya na inangkop nila laban sa walang tigil na pag-atake ng infanteriya ng Russia. Nakakaantok ang resulta. Sa bawat sundalong Ukraino na nawawala, humigit umulang animnapu't anim na sundalong Ruso ang napapatay. Sa loob ng mga buwan, nagtulutulong ang Russia ng mga yaman upang sakupin ang estratehikong kuta ng Ukraine na Lyman, isang bayan na sobrang gusto nilang kontrolin. Sa kabila ng pag-utos ng libu-libong sundalo, mga tangke at walang bilang na mga putok ng artilyerya, wala silang nakuhang malaking progreso dahil ang pangunahing daan patungo sa Lyman ay tumatawid sa Ilog Zherebets. Mga buwan na ang nakalipas, nagtagumpay ang mga unit ng Russia na tumawid sa ilog, ngunit na-trap sila roon. Walang tigil ang artilyerya ng Ukraine na bumabagsak sa mga posisyon nila, na huminto sa mga pag-unlad at muling kinuha ang konting lupa na nakuha ng Russia. Sa desperasyon, gumawa ng mapanganib na desisyon ang mga komander ng Russia. Sa halip na magpatuloy sa mga frontal na pag-atake sa Lyman, lumipat sila sa timog na tinutukan ang isang maliit na nayong tinatawag na Torsk. Ang pagsakop sa Torsk ay maaaring magbukas ng daan sa gilid upang makapalibutan ang Lyman mula sa likod at putulin ang mga tagapagtanggol nito. Ang hindi inaasahan ng Russia ay ang hula ng Ukraine sa galaw na ito.
Handa na, kahit masigla pa, ang sixty-third Mechanized Brigade ng Ukraine para sa manyobrang ito. Sa loob ng mga buwan, naghanda sila na naglagay ng mga nakamamatay na bitag na inspirado sa taktika ng Roman na pinagsama sa tumpak na artilerya at modernong laban ng drone. Nang umatake ang puwersa ng Russia, naging bahay patay ang larangan ng laban. Sa bawat Ukraino na nawawala, humigit kumulang animnapu't anim na Ruso ang napapatay. Isang halos hindi maisip na ratio ng nasawi na animnapu't isa laban sa isa sa modernong digmaan. Ganoong mga bilang ay halos hindi pa nangyayari noon. Gayunpaman, ito ang katotohanan. Kung hindi pa sapat ang pagiging malupit ng taktika ng Ukraine, ang lupain sa paligid ng Lyman at Torske ay isang bangungot sa sarili nito. Sa hilaga, malalaking reservoir at mga maruming marshlands ang humaharang sa mga pagsisikap ng Russia na gumalaw ng malawak o lumusot sa gilid ng depensa ng Ukraine. Sa halip, itinatabi sila sa mga makitid na kalsada, perpektong mga choke point, eksaktong tulad ng balak ng Ukraine. Sa timog, makapal na mga gubat ang nakapalibot sa Torske. Ginagamit ng puwersa ng Ukraine ang mga kagubatan na ito para sa mga nakatagong ambush, mga pugad ng sniper at mga nakatagong posisyon ng pagbaril. Kaugnay nito, naghuhukay sila ng mga kalsada at gumagawa ng mga bagong landas upang itulak ang mga Ruso sa mga bitag nila. Isang sulyap lamang sa lupain ng Torske ay sasabihin sa sinumang bihasang kumander na ito ay isang bitag na kamatayan. Ang mga taktika na ito ay muling sinusulat ang aklat ng modernong digmaan. Bulag ba ang mga kumander ng Russia sa mga ito o hindi na lang sila nagmamalasakit? Sa alinmang paraan, pagdating ng panahon na marealisa nila na nababagay ang kanilang karaniwang paraan, karamihan na ng kanilang mabigat na kagamitan, mga tangke at mga armored na sasakyan ay nawasak na, huli na para baguhin ang agos. Sa katunayan, lalong nagiging pabaya sila. Dahil nawasak na ang mga tangke at armored na sasakyan, ang kanilang bagong estratehiya ay ang pagpapadala ng mga alon ng infanteriya sa mga motorsiklo at A T V na umaasa na ang bilis at kaguluhan ay makakabreak sa mga linya bago makapag-react ang Ukraine. Ito ay lalong lumalala sa sitwasyon. Doon na nagiging halos hindi kapani-paniwala ang mga ratio ng nasawi. Naalala mo ba ang mga bitag ng Roma na binanggit kanina? Bigyan natin ng konti ang pagtingin kung bakit ang mga maliliit na device na ito na tinatawag na caltrops ay napakabisa sa pagiging malupit.
Ang isang caltrop ay isang simpleng sandata na may apat na matutulis na bulaw na inayos upang laging may isa na nakatutok pataas kahit paano ito humantong. Ang disenyo na ito ay mapanlinlang na simple ngunit nakamamatay. Naglagay ang sixty-third Brigade ng Ukraine ng libo-libong mga masasamang bulaw na ito sa mga dirt na kalsada, mga landas sa gubat at mga makitid na daan na tinutukan ang mga ruta na kailangang gamitin ng puwersa ng Russia. Sa panahon ng Roman, ang mga caltrops ay gumagawang pilay ang mga kabayo at humihinto sa mga pag-atake ng kabalyeriya na iniiwan ang mga sakay na walang depensa laban sa mga archer at infanteriya. Malupit noon at kasing malupit ngayon. Hindi lamang kinukopya ng Ukraine ang taktika ng Roman, nag-a-upgrade sila nito. Itinatapon ng mga drone ang daan-daang caltrops sa mga kalsada at landas na ilang segundo bago dumating ang mga unit ng Russia. Karaniwang sinusuri ng mga scout o drone ang mga ruta para sa mga mina o panganib, ngunit ang mga airdrop na caltrops na ito ay nagbabawal sa estratehiyang iyon. Maaaring magmukhang ligtas ang isang kalsada sa isang sandali at maging hindi nakitang mina ng bulaw sa susunod. Walang oras ang mga Ruso na mag-react o iwasan ang hindi nila makita. Pinakamaganda pa, mura at madaling gawin ang mga caltrops. Sa maagang yugto ng digmaan, ang mga lokal na panday na madalas gumagawa ng mga medieval na sandata bilang mga souvenir ay lumipat sa mass production ng caltrops mula sa mga pinagkatakip na pako. Hindi tulad ng mga tradisyonal na mina, hindi kailangan ng mga pagsabog ang mga caltrops at halos hindi madedetect ng mga drone o thermal camera. Pagdating ng panahon na mapansin ng mga Ruso na may mali, nabubutas na ang mga gulong nila, nababangga ang mga motorsiklo at ang mga sundalo ay itinatapon sa lupa, lubos na walang depensa laban sa walang tigil na machine gun at sniper fire ng Ukraine. Upang maging patas, ang mga sundalong Ruso na inutusang pumasok sa mga bitag na ito ay walang maraming pagpipilihan. Sa militar ng Russia, ang pagtanggi sa mga utos ay madalas humahantong sa pagtortura, pagkakakulong o pagbitay ng kanilang sariling mga komander. Sa pamumuno na galon, ang kanilang mga opsyon ay madilim, mabaril ng mga Ukraino sa harap o ng kanilang sariling mga opisyal sa likod.
Sa bihirang mga kaso na ang mga unit ng Russia ay maagap na sumasakop sa isang gubat o posisyon sa harap ng laban, halos agad na natutuklasan sila ng mga drone ng Ukraine. Bago pa makahinga ng mahaba ang mga sundalong ito, lalo na maghukay ng mga trench o mag-fortify, tinatamaan sila ng drone drop ng mga grenade, mortar at artilyerya mula sa malapit na nakatagong posisyon ng Ukraine. Sa desperasyon, gumamit ang mga Ruso ng makeshift na thermal cloaks, mga karumihan na kumot at palumpon upang itago ang init ng katawan mula sa mga thermal imaging drone ng Ukraine. Ang problema ay, ang mga cloaks na ito ay napakamahirap na gawa, kaya sila ay nagbabackfire na nagpapakita pa lalo ng mga sundalo sa thermal scans. Sa harap ng halos walang pagkakataon na mabuhay, mas maraming sundalong Ruso sa lugar ang pumipili ng pagsuko kaysa sa sigurado na kamatayan. Alam nila na halos imposible ang makarating sa mga trench ng Ukraine ng buhay. Sa puntong ito, ang pagsuko ay ang tanging lohikal na pagpipilian. Ngunit bakit Lyman? Bakit gagastuhin ang tatlong taon at walang bilang na buhay sa bayan na itong tila hindi gaanong mahalaga? Ang katotohanan ay, sentral ito sa Eastern Campaign ng Russia. Nasa gilid ng lalawigan ng Donetsk malapit sa Luhansk ang Lyman, isang critical na hub para sa mga network ng kalsada at riles sa buong rehiyon ng Donbass. Ang pagkontrol dito ay nangahulugan ng pagdomina sa mga supply line, galaw ng tropa at mas malalim na pag-unlad sa Eastern Ukraine. Nang maglunsad ang Russia ng full-scale invasion noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, naging top priority ang pagsakop sa Lyman. Ang pagkuha nito ay magbubukas ng daan sa mas malalaking estratehikong target tulad ng Sloviansk at Kramatorsk, mga key na lungsod sa Donbass. Dahil matatagpuan ang Lyman sa tabi ng mahalagang ilog, sino man ang magmamay-ari ay magkokontrol ng mga estratehikong crossing point na nagbibigay ng malaking depensa at logistical na kalamangan. Nagtagumpay ang puwersa ng Russia na sakupin ang Lyman noong Mayo ng dalawang libo at dalawampu't dalawa, ngunit maikli ang kanilang tagumpay. Mga buwan pagkatapos, naglunsad ang puwersa ng Ukraine ng counter-offensive na nagpalibot sa Russian garrison at muling kinuha ang bayan noong Oktubre unang ng dalawang libo at dalawampu't Ito ay isang malaking pagkakahiya para sa Russia, lalo na dahil nangyari ito ilang araw pagkatapos magmalaki si Pangulong Putin na ang Donetsk, kabilang ang Lyman, ay teritoryo na ng Russia. Mula noon, nagiging obsessed ang Russia sa pag-recapture ng Lyman upang maipaliwanag ang pagkatalo at muling buksan ang pinto sa Donbass. Ang estratehikong kahalagahan na ito ang paliwanag kung bakit ginagawa ng Ukraine ang lahat upang hawakan ang bayan. Ngunit hindi lamang caltrops ang sinaunang trick na hinugot ng Ukraine mula sa aklat niyang kasaysayan. Naglagay ang mga sundalong Ukraino ng mga klasikong bitag tulad ng tripwire grenade at hidden mines sa lugar na nagpapaalala sa guerrilla tactics na nakita sa Vietnam. Maraming improvised na paraan na nakikita sa Ukraine ngayon ay nag-e-echo ng mga trick na ginamit dekada, kahit siglo ang nakalipas. Ngayon, mas pinahusay at mas nakamamatay sila na pinagsama sa modernong teknolohiya. Sa Vietnam War ng mga taong animnapu, humarap ang mga gerilya ng Vietnamese sa napakalakas na firepower ng Estados Unidos. Sa halip na direktang laban, umaasa sila sa low-tech ngunit matalinong bitag tulad ng matutulis na bamboo stakes na nakatago sa mga hukay o nakamaskara sa mga landas. Madalas na pinapahiran ng dumi, lason o marumi ang mga stake na ito na nagdudulot ng malalang impeksyon kapag tumatago sa mga paa o binte ng sundalo. Tulad ng caltrops ng Ukraine ngayon, mura at low-tech ang mga bamboo stakes. Humigit kumulang dalawang porsyento ng mga combat injury ng Estados Unidos sa Vietnam ang dulot nito. Ngunit pinagsama sa iba pang bitag at hidden explosives, nag-ambag ito ng halos labing limang porsyento ng kabuuang casualties ng Estados Unidos. Ang layunin ay hindi palaging pumatay kundi magdulot ng sugat, magpapabagal at magdemoralize sa kaaway. Isang sugat na sundalo ay madalas nangangailangan ng dalawa o higit pang kasama upang ma-evacuate na epektibong nag-aalis ng maraming fighter sa laban sa isang sugat lamang. Sa lalong madaling panahon, nagiging maingat ang mga tropang Estados Unidos sa labas ng mga cleared na landas. Alam na ang lupa ay maaaring magtago ng spikes o mina. Hindi palaging nagsisiguro ng tagumpay ang superior na bilang o teknolohiya kapag ang kaaway ay lumalaban ng mas matalino na ginagamit ang lupain ng malikot. Hindi pa natututo ang Russia nito sa kabila ng dekada ng mga katulad na salungatan.
Gumagamit din ang Ukraine ng unconventional na taktika tulad ng deception at decoys na may galing na magpapahanga kay sinaunang estratehista na Sun Tzu. Halimbawa, gumawa ang puwersa ng Ukraine ng highly realistic na wooden replicas ng high-value targets tulad ng U S-supplied na HIMARS rocket launchers na inilagay ng sadya kung saan makikita ng mga drone ng Russia. Tulad ng inaasahan, nahuhulog ang Russia rito na nagwawala ng mahal na cruise missiles sa mga walang halong decoys. Ayon sa mga ulat, humigit kumulang sampung Russian cruise missiles ang nasayang sa mga pekeng target na ito. Nakikita ang tagumpay, nagdagdag ang Ukraine ng production ng higit pang decoy launchers upang panatilihin ang pagloloko sa Russia. Kung may isa man na sobrang galing ang Ukraine, iyan ay ang mabilis na pag-adapt sa mga gumagana. Kapag may nagpapatunay na epektibo, kung ito man ay kamikaze drone, airdrop na caltrops o fake na launchers, dodoble down ang Ukraine na nagpapalaki ng production at deployment. Kung hindi gumagana ang isang bagay, nagpipivot sila upang subukan ang mga bagong paraan. Sa kabaligtaran, nananatili ang Russia sa tanging estratehiyang tila mayroon sila. Bombahin ang isang lugar ng artilyerya pagkatapos ay magpadala ng mga alon ng infanteriya na umaatake, madalas pa ay sa paanan. Kapag nabigo iyon ng hindi maiiwasan, ang kanilang tactical rethink ay hindi bagong paraan kundi ang pagpapabilis ng mga sundalong iyon gamit ang mga motorsiklo, A T V o pagtapon ng higit pang tao sa meat grinder. Inaasahan mo na ang isang militar mula sa global power, lalo na ang may kasaysayan tulad ng Russia, ay magpapakita ng kaunting kreatibidad o pag-adapt sa ilalim ng pressure. Kaya bakit nahihirapan ang Russia na mag-improvise o mag-adapt? Ito ay bumabalik sa military culture. Kilala ang hukbo ng Russia sa matigas at top-down na command structure. Hindi tulad ng mga Western military kung saan hinuhikayat ang mga seryente at junior officers na mag-isip ng independent at mag-adapt sa nagbabagong kondisyon, madalas kailangan ng approval mula sa mas mataas na opisyal ang mga unit ng Russia kahit sa maliit na tactical shift. Kung may biglang mangyari, halimbawa, ang iyong convoy ay tumakbo sa libu-libong hindi nakikitang spikes, ang instinkto mo bilang sundalong Ruso ay umatras, hanapin ang mas ligtas na ruta o magpadala ng scouts sa unahan. Ngunit sa militar ng Russia, madalas wala kang ganoong opsyon.
Sa halip, nakaabang ka ng mga bagong utos mula sa itaas. Pagdating ng mga iyon, maaaring nagdusa na ang iyong unit ng catastrophic na pagkalugi. Isa pang issue ay ang military mindset ng Russia na nagbibigay prioridad sa sheer na bilang at brute force kaysa sa matalinong taktika o finesse. Kahit noong mil nobesyentos dose, tinuturuan ng General Staff ng Imperial Russian Army ang dalawang maneuvers lamang, advance or retreat. Madalas nagmamasa ng tropa sa mga siksik na column upang umatake sa mga linya ng kaaway, anuman ang devastating na pagkalugi sa artilerya. Sa World War Two, madalas na nanalo ang mga kumander ng Soviet laban sa puwersa ng Alemanya sa pamamagitan ng sheer numerical superiority, na tinatanggap ang kagimik na pagkalugi bilang bahagi ng proseso. Sayang at hindi na nagbago ang brute force mentality na ito hanggang ngayon. Tingnan ang laban ng Russia para sa Bakhmut. Nagastos nila ang siyam na pahirap na buwan at disyong libong buhay upang sakupin isang lungsod. Ang parehong pattern ay nangyayari sa dose-dose ng iba pang estratehikong lokasyon sa buong Ukraine. Hindi sa bawat laban ay nakikita ang extreme na animnapu't isa laban sa isa na ratio ng nasawi tulad ng sa paligid ng Torsk. Ngunit kahit sampu laban sa isa o lima laban sa isa ay nakaka-devastate pa rin. Sa digmaan, halos palaging nagdurusa ng mas mabibigat na pagkalugi ang panig na umaatake kaysa sa tagapagtanggol. Ganon na lang talaga iyon. Alam ito ng mga military strategists, kaya inirerekomenda ng mga textbook ang hindi bababa sa tatlo laban sa isa na ratio ng attacker sa defender upang magkaroon ng pagkakataon na maka-breakthrough. Para sa guaranteed na tagumpay, tumataas iyon sa apat laban sa isa o mas mataas. Pinipili ng mga tagapagtanggol ang larangan ng laban, nag-fortify ng posisyon, naghuhukay ng trench at nagseset ng ambush na hinuhubog ang laban sa kanilang kalamangan. Samantala, umaatak ang mga umaatake sa bukas na lupain na lantad at walang depensa sa apoy ng kaaway. Ito ang dahilan kung bakit nangangailangan ng meticulous na pagpaplano, maingat na estratehiya at patuloy na pag-adapt sa lupa ang isang matagumpay na pag-atake. Dapat magkaroon ng malinaw na layunin ang bawat barrage, infanteriya push at recon mission. Hindi ginagawa ito ng mga commander ng Russia.
Kaya ang mga resulta ay predictable na kagimik. Anuman ang laki ng hukbo mo, ang pagkawala ng lima, sampu o kahit dose-dose ng sundalo para sa bawat casualty ng kaaway ay hindi lamang hindi sustainable. Sa huli ay magpapalipas ng kapangyarihan sa iyong puwersa. Maliban kung lalabanan ng Russia ang innovative na depensa ng Ukraine ng mga bagong taktika o magde-deploy ng mas malaking overwhelming force, tatama sila sa isang tipping point. Ito ay ang breaking point kung saan hindi na makakaunlad ang isang hukbo at nahihirapan ng hawakan ang nakuha na lupa habang brutal na naubusan ng fighting strength. Naniniwala ang maraming analyst na delikadong malapit na ang Russia sa critical na threshold na ito. Hindi ito lamang sa Bakhmut o Lyman. Nakakakaranas din ang puwersa ng Russia ng katulad na issue sa Timog at Hilaga. Sa Timog, nakakakuha ng momentum ang summer counter-offensive ng Ukraine. Sa huling bahagi ng Hulyo, muling kinuha ng puwersa ng Ukraine ang isang key na nayon, ang Staromayorsk, sa lalawigan ng Donetsk. Maaaring mukhang minor sa mapa, ngunit matatagpuan ang Staromayorsk sa tabi ng Ilog Mokri Yali, isang vital na piraso ng unang defensive line ng Russia, lalo na sa kinaroroonan ng Donetsk at Zaporizhia. Sa ilang dahilan, hindi seryosong naghanda ang Russia hanggang hayagan ng mag-anunsyo ang Ukraine ng mga plano nito. Dala ba ito ng sheer negligence o pressure mula sa itaas? Nang gumalaw na ang Russia, nagtayo sila ng ilan sa pinakamalakas na depensa sa Europe mula pagkatapos ng World War Two. Malalaking network ng trench, fortified na bunker, konkreto na tank traps at siksik na kamamatay na minefields na sinusuportahan ng superior na artilyerya at air support. Sa teorya, dapat niyang hinarang ng tuluyan ang Ukraine. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng ibinabato ng Russia, patuloy na sumusulong ang puwersa ng Ukraine na muling kinukuha ang mga nayon ng isa-isa. Sa huling bahagi ng Hulyo, nagliberate na sila ng hindi bababa sa labing apat na nayon sa mga lalawigan ng Donetsk at Zaporizhia. Samantala, malayo sa Hilaga, sa tabi ng anim na sampung milyang frontline, naglunsad ang Russia ng sariling opensiba, partikular sa lalawigan ng Kharkiv sa paligid ng Kupiansk, isang critical na rail hub na muling kinuha ng Ukraine noong nakaraang taglagas. Noong Agosto, nagbabala ang intelligence ng Ukraine na higit sa sandaang ribo ang mga sundalong Ruso, kasama ang daan-daang tangke at mga piraso ng artilyerya, na nagmasa sa lugar ng Kupiansk-Liman na naghahanda para sa potensyal na major push.
Sa gitna ng Agosto, pinahusay ng Russia ang mga pag-atake nito na nagpilit sa Ukraine sa matitinding defensive battles. Inutusan ng mga otoridad ang evacuation ng tatlumpu't pitong settlements sa lalawigan ng Kupiansk, kabilang ang mandatory na paglipat ng libu-libong sibilyan mula sa mga nayon malapit sa harap ng laban. Ang mga evacuation na ito ay dulot ng kaligtasan ng sibilyan sa gitna ng lumalakas na shelling at ang pangangailangan na bigyan ng operational freedom ang puwersa ng Ukraine nang hindi nanganganib ang mga inosenteng buhay. Pinamumunuan ang push ng Russia ng mga unit ng Storm Z na pangunahing inirecruit mula sa mga bilanggo at itinapon sa mga frontline assaults. Sinusuportahan ng mga tangke, attack helicopters at heavy artillery, paulit-ulit na sinubukan ng mga unit na ito na mag-break sa mga linya ng Ukraine sa tabi ng ilog Oskil at muling kunin ang lupa malapit sa Kupiansk. Ngunit, tulad sa iba pang lugar, sa kabila ng massive na force build-up ng Russia at aggressive na push, wala silang nakuhang tunay na breakthrough. Nagpapalit-palit na ng ilang beses sa loob ng isang araw ang ilang frontline na nayon. Isang trench o tree line na kinuha ng Russia sa umaga ay maaaring bumalik sa kontrol ng Ukraine sa gabi. Pagkatapos ng halos apat na taon ng digmaan, halos isang milyong casualties at walang bilang na nawasak na sasakyan, nananatili ang Russia sa isang cycle ng pagkabigo. Ang tanong ay hindi lamang kung gaano katagal nila ito mapapanatili, kundi kung gaano karaming pagkalugi pa ang kaya nilang tiisin bago marealisa na ang overwhelming na bilang at brute force ay hindi kayang talunin ang isang bansa na lumalaban ng mas matalino, mas matigas at may mas malaking determinasyon kesa sa inakala nila.